Kamusta na kayo na mga naririto? Nagagalak ako sapagkat kayo ay nag-aalay ng inyong oras upang ang gawaing itinakda ko sa inyo ay inyong magampanan. At nawa ang inyong mga puso ay lumawig pa at mapuno pa ng pag-ibig at pagsunod sa akin. Aking mga anak, kayong mga nakikinig at nakikipagtipan sa akin, na kayo'y aking mga tinawag at hinirang sa gawaing ito. Batid kong kayo ay nahihirapan, ngunit ang lahat ng iyan ay hindi ninyo inaalintana, sapagkat nais ninyo na ako'y mabigyan ng parangal at matupad ninyo ang inyong mga tungkulin. Sinasabi ko sa inyo, ang sumusunod alang-alang sa mabuting balita ay magkakaroon ng buhay. Kaya't pakanasain ninyo na kayo'y laging makasunod at mag-alay ng inyong mga sarili upang makamit ninyo ang buhay na walang hanggan. Marami akong piging na laging isinasagawa. Ako'y laging nag-aantay sa aking mga anak upang ang bawat piging na iyon, akong si Yahweh ay kanilang silipin. Ngunit sila ay hindi ko napagmamasdan sa piging na aking inihahanda. Ngunit ako'y nagpapasalamat sapagkat kayo'y naririto at nakikipag-isa sa akin. Nawa wag ninyong pagsawaan ang pakikipag-isa sa aking gawain. Tandaan ninyo, hindi lahat ng oras at panahon kayo'y malakas. Hindi lahat ng panahon kayo'y aking tatawagin.
Kaya't mapalad kayo sa ngayon kung kayo ay malakas pa at kayo ay akin pang tinatawag. Naway gawin na ninyo ang higit na mabuti, sapagkat kayo ay pinili ko sa mundong ito upang akong si Yahweh ay inyong makilala at paglingkuran. At ang bawat naglilingkod sa akin, ito naman ay may kalakip na pangako na kayong lahat ay aking gagabayan, sasamahan at ililigtas sa araw-araw. Naway maunawaan ng inyong mga kapatid ang kanilang pakikipagtipan sa akin. Ngunit lahat kayo ay aking inuunawa. Nawa kayo rin, ako ay unawain. Aking mga anak, lagi kong sinasabi sa inyo na kayong lahat ay aking mahal na mahal. Kung kaya kayo ay nananatiling malakas at ligtas. Kung kaya't ang inyong bayan ay nananatiling malayo sa mga kapahamakan. Patuloy kayong magkaisa ng pananalangin sa harap ng aking dambana, sapagkat ako'y laging nakikinig sa inyong lahat. At ang aking pangako ay lagi ninyong asahan na ako'y darating sa oras ng inyong kagipitan. Ang pagtawag ninyo sa akin ay nangangahulugang ako'y kilala ninyo at ako'y tinatanggap ninyo bilang Diyos na tagapagligtas ng inyong mga buhay. Kaya't aking mga anak, naway manatili kayo sa pakikinig sa aking tinig. Naway manatili kayo sa pagsunod sa aking kalooban, sapagkat kayo'y tinawag ko bilang aking mga lingkod. At tunay nga na kayo, kung kayo'y pagmamasdan, Kayo'y nasa dapit hapon na ng inyong mga buhay. At nawa ang mga buhay na iyan ay patuloy nyo nang ipaglingkod sa akin bilang paggawa ng kabutihan. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng mga bagay na inyong ginagawa sa aking mabuti ay aanihin ninyo ng kabutihan sa araw-araw. Batid kong kayong lahat ay may mga gampanin sa inyong mga tahanan, lalong-lalo na kayong mga esposa na aking tinawag sa tipanang ito. Ngunit huwag kayong mag-alala. Ang inyong tahanan ay aking patuloy na pinababantayan sa pang- mga anghel upang ang kapayapaan ay manatili sa inyong tahanan. Kaya't kung kayo man ay nakararanas ng mga pag-uusig sa bawat tahanan ninyo, maging matalino kayo upang nang sa ganon, ito ay inyong mapagtagumpayan. Talagang ang pagsunod ay hindi madali, sapagkat ang pagsunod sa Diyos ay laging mayroong mga humahadlang. Ngunit huwag kayong pahahadlang, sapagkat batid ninyo na mabuti ang inyong ginagawa, na mabuti ang inyong pagsunod at pakikinig sa tinig ng Diyos. Ako si Yahweh, ako si Yahweh, ako si Yahweh, ang Diyos na nagpakilala sa inyong lahat. Ang Diyos na nanatiling nakatayo at nagbibigay ng mensahe para sa inyong lahat. Naway sa tuwing ako ay mangungusap sa inyong lahat, naway lagi ninyong buksan ang inyong kalooban upang akong si Yahweh ay manahan sa inyong puso, sapagkat mapalad ang taong pinananahanan ng Diyos sa kanyang kalooban, sapagkat siya'y mapupuno ng pag-ibig at kapayapaan. Aking mga anak, magpatuloy lamang kayong magpakababa sa aking harapan at makikita ninyo na ako ang Diyos na magtataas sa inyong lahat. Hangarin ninyo ang aking gantimpala at ang huwag ang gantimpala ng sanlibutan, sapagkat ang gantimpala ko ay hindi naglalaho at hindi mawawala kailanman.
Kaya't aking mga anak, naway lagi kayong makinig sa aking tinig. Ang tinig ko ang siya ninyong gabay. Ang tinig ko ang siya ninyong kaligtasan. Ang tinig ko ang siyang gawin ninyong sandigan upang tumibay ang inyong pananampalataya sa araw-araw. Ako si Yahweh, ang Diyos magpakailanman, ang Diyos na patuloy na mananahan sa inyong puso. Maraming salamat sa inyong pakikipagtipan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Naway ang inyong mga bisig ay patuloy na makatanggap ng kalakasan. Naway ang inyong karamdaman ay patuloy na magkaroon ng kagalingan, sapagkat ang Diyos na tinatawag ninyo ay Diyos ng kagalingan, Diyos ng kapayapaan, Diyos ng pag-ibig, Diyos na namamahala sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat.
Praise Yahweh.
Ang Panginoon.